Magandang araw po. Kami ay uh, ngayong araw pupunta kami sa aming barangay. Kami ay mag-a-apply kasi ngayon po ay nag-aano na ulit sila ng tupad ngayong taon. So mag-a-apply ulit kami sa aming barangay para mag pupunta kami para mag-fill up ng form po. Apply kayo, punta po kayo sa barangay nyo. Magtanong po kayo doon. O, di ba nag-apply ang tatlong baby?
First name, baka mailagay mo, makalang ko lang.
Ganito mag-apply ng tupad. O, pumunta ka sa barangay nyo.
Katawa tayo magtupa.
<laughs> Mag-fill up ka ng form.
Di man lang tayo malibre itong bingi na to sa ano.
Ayan, fill up tayong form. Si Joanne, ba't nakasimangot ka? <laughs>
Oo.
Huwag ka magulo. <laughs>
Pero hindi pa man tupad, nakulay pula na.
Eleven.
Ayan. Ano ba ito pangalan ko, ina? <laughs>
Malay ko sa'yo.
Diyos mio.
Ano? National?
Ewan ko sa'yo, national. National I D.
National.
At yan.
Mm.
Ano, I D ko nandun dun eh.
Oo, hindi ko pinapasok Disney Princess ah.
Hayaan mo na. Bakla ilagay mo dyan.
Umuwi. Umuwi?
Hindi naman rin nilalagay ko.
Hindi mo nakita.
<laughs> forty-three.
Meron ba rin?
Kailan i- i- ano yung basura? Kailangan i-ano na yun kasi um, amoy mga
Hindi mo lagay yung pangalan ni Mabel. Pangalan.
Sino lagay mo?
Ewan ko sa'yo.
<laughs>
Si Jerry Lynn, tanga.
Mayaman to eh.
Ako si Jessa May, oh.
Tapos kukuha.
Hindi ko alam yung I D number.
Kaya nga. Puno na eh. Tsaka puno na po eh.
Mm.
Number.
Kaya nga. Sabihin mo kay Cash kasi
Spelling ah.
M Y L E N E.
tayo maaano
Ayusin mo naman. Oh.
Mylene.
Huwag na kayo
Ropada.
Ah.
nag-aaway.
Ayan ka na,
Ay, mali yung edad ko.
Ay, yari ka kay Mariela, mo yosi ka na naman.
Roque.
Ah, subong kita.
Birthday, May
May twelve, nineteen seventy-four.
nineteen seventy-six.
Four, tanga.
Ah, ah.
Voters.
Anto, voters. Voters I D. Number, contact, zero
zero
Ba't
Ay, hindi ka
nine.
nine
nilalagay ko
kasama.
seven zero
beneficiary ito si Ervin na lang?
Ha?
zero nine seven zero two zero two eight nine four one.
So, two oh two eight nine.
Pag hindi ka na text,
Ano?
Bakla.
<laughs> Female.
sorry, the subscriber cannot be reached.
Hmm.
Lesbian. <laughs> Ah, married.
Ah, ah.
Ano ba yan?
<clears throat>
Divorce.
T.
Eight. singkwenta ka na? Uy, kailangan mo na ng ano?
Mm-mm. sixty po yun, tanga.
Ah, sixty. fifty years young. <laughs> Jessa.
Jezame. Oh, yung spelling, oh, double Z, A, oh, basta yan.
Ganyan. Ay. Jessa.
Ayan na.
O A.
Roque. Siyempre, ah, Roque.
Chocolate ah.
Ano, hindi tanggol ang pangalan dapat. Barangay niyo kababae.
Oh, signature.
Naman.
Oh, ayan na.
Bilang katunayan na ikaw ay magandang
Nasa barangay hall po kami, kaya maingay. Ayan. Ayan, kaming tatlong bibi na naman yung mag-a-apply. O, si Ina. O, tatlong bibi. Ang number ng PhilHealth dito sa I D.
seven one.
Oh, zero, zero,
seven one oh seven
nine, zero, eight, four, three.
zero three six seven B
Ayan, kailangan may number ng I D. O, akala nyo, madali mag, akala nyo, madali lang mag-apply ng Tupad.
B one two N I um Teka lang, maghintay ka.
Apply po kayo, punta kayo sa barangay nyo. Wag doon sa, wag doon sa kapitbahay nyo.
one two three four. one two three four. Ang dami.
Aray ko. Sabi pa. Saan?
Yes.
Maraming thank you ha. Maraming salamat sa iyong kabutihan loob.
seven zero four five two nine oh eight.
Lagi naman.